Ito ay sa pagitan ng pamilyang Mansur mula sa Barangay G T Biruar at pamilyang Salik mula sa Barangay Pulyok at Bongo Island na formal nang nagkasundo sa isang seremonya ng kapayapaan na isinagawa sa Parang Maguindanao del Norte. Ang makasaysayang pagkakasundong ito ay pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Parang, katuwang ang religious sector at security forces. Sa nasabing seremonya, idinikit ng mga representante mula sa dalawang mga pamilya ang kanilang mga palad sa banal na Quran bilang tanda ng taimtim na panunumpa ng pagkakasundo na isang sagrado sa pananampalatayang Islam. Ipinangako ng magkabilang panig na tuluyan ng tatapusin ang alitan at magtutulungan sa pagtataguyod ng katahimikan at kaunlaran sa kanilang mga komunidad. Nagpapasalamat naman si Parang Municipal Mayor Kahar Ibay dahil sa pagtalima sa kasunduan.
Uh, para sa akin, ang lahat ng nangyari sa mundong ibabaw hanggang nandito tayo. Walang tao na walang problema. Ang pinaka-importante ay uh, magbigayan. Magbigay sila ng daan sa kinaukulan.
Ang naturang pagkakasundo ay may temang kapatirang tungo sa katahimikan at kaunlaran sa pamayanan na naglalayong itaguyod ang pagkakaisa sa pagitan ng mga pamilyang Iranon at magsilbing inspirasyon sa iba pang pamayanan sa lalawigan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.